So guys, na biktima ko na yung best friend ko kaya sa pustiso ko. Hindi niya alam na pustiso yung kape. Ah, guys, meron na akong ano eh. Ah, part two ng kalokohan ko. Actually, best friend ko yun, pero wala siyang magawa. Ang kinakatakot ko yung ganti niya.
So, best friend Tonyo, sana hindi ka magalit sa ano, ah, pagpa-prank sa'yo, pero totoo, pustiso ko to. Ah, guys, tingnan nyo na lang yung ultimate prank ko kay best friend Antonio Alvar. Best friend, huwag kang magagalit. Magkakape ka lang naman nakasama yung pustiso ko.
Magkape ka lang dahil mo sinasabi.
Uwi na ako, tango. Kahit anong sabihin mo, uwi na ako talaga. Wala akong gagawin. Uwi na ako talaga. Ang ina mo, pinatulog mo ako sa kin, sa daan. Ang ina ka, basang-basa. Tingnan mo itsura ko, oh.
Huwag ka na magalit.
Dahil, dahil ko pa umihi sa, ano, dahil ko pa umihi sa salawal ko. Alam niya ka. Tapos ininom ko alak ata, panis.
<laughs> Hindi pa walang, walang daya sa alak, tol.
Ang ina mo, dalawa-dalawa yan eh. Hindi naman, tang ina kailang, dalawa lang yan. Isang case lang, hindi ako nalalasing eh.
Siguro kung magbablog ako, yan ang yung ultimate prank ko para sa'yo, tol.
Alam mo, nakabidyo.
Dahil, dahil birthday ko, yan ang yung pinaka-ultimate prank ko.
Hindi ka, nakabidyo pa.
Hindi. Bakit ko naman para anuhin? Kaya kita kamahal eh.
Hindi ah. Ano mo, hindi na ako punta dito kung wala mo, hindi mo ako tutulugin na maganda. Ayos ka.
<laughs> Susunod, sa bubong ka na matutulog. <laughs> Plano nga namin. Tingnan mo kung ano yung tol, tol, may nawawala kasi sa akin, tol eh.
Pero wala na ako, hindi na ako nag-inom.
Tingnan mo na kung ano nawawala sa akin. <laughs> Tingnan mo yung kape, tol. Hindi ko alam kung ano. Kuha ko kutsara.
Kape lang.
Okay, kuha ka kutsara. Tingnan mo na sa loob.
Ano mo ba? Tang ina mo.